Magandang gabi po mga mahal na kapatid at sa lahat po ng mga followers ko at sa mga masisipag mag-react sa aking mga pinopost na mga latest video. So ngayon gabing ito, nagkakape ako ngayon kapatid dahil hindi pa ako makatulog. Ba syempre, bumili rin po ako ng Fita. Ito yung paborito kong Fita na crackers na isinasawsaw ko dito sa kape ko. Oh. Hindi iisang klase ang kape ko eh. Minsan meron tayong Kopiko Blanca, minsan merong ano, uh, Nescafe Black, Nescafe Brown. Basta three in one, yung mga masasarap. Ganon. Napapansin niyo po ba itong mukha ko mga kapatid? Mm. May mga itim-itim. Kagagaling ko lang po kasi ng bulutong tubig. No. Mm. Hindi po ganyan yung mukha ko nun. <laughs> Kasi ang bulutong tubig is walang pinipili yan. Basta ikaw ay nahawaan. Yan po ay chicken pox na viruses.